Yan! Kaliskisan na natin to. Tigas.
Ilagay.
Na mantikang katas niya oh.
Ewan nga eh, hinihiniin pa lang, mantika na.
Grabe to.
Oh.
Oo.
Hanggang 2 kilo to ah.
Ang mga mukha natin, nagmamantika din.
Portoy na, lapakaligo.
Grabe.
Nagmamantika din.
Pag dikit-dikit lang ano.
Pag-uwi talaga pre, ligo talaga pre agad pre.
Pag alis pa lang nito, ligo na tayo.
Oo, eh, mga baon pa tayong tubig dito eh.
Yan.
Sobrang fresh na isda, mga kaharabas.
Ang laki.
Lulutuin na natin agad. Para hindi na tayo magbukas ng bodega.
Kaya ngilo. Masingaw. Ayan.
Pahinga muna si Ipman.
Pagod mo niya.
Pagod magyak-yak. Si Boy yun, nagalimas ng ano, bangka.
Oh.
Oo.
Sarap na.
Gumantika ang kaliskis ah.
Kunin mo yung kaliskis.
Krita.
Rito. Kulang pa sa laki. Konti pa pre.
Konti pa.
Pangdulawan. Dulawan sana.
Oh, sarap yan. Crispy ah.
Kalat ah.
Oo. Oh.
Galipad ah. <laughs> Galipad eh.
Ilang.
Kailangan pag yung pinersa, hindi matatanggal kaliskis.
Maganda pre, simutin kaliskis eh. Kanina simutin ko baga yung ulo. Nanginig yung ulo. Oh, bo.
May kaliskis.
Ang kaliskis.
Tigas yan yung pula.
Yung mga ganyan na wala.
Sabay kaliskis niya ngayon ang ulo eh, oh. <laughs>
Tigas talaga yung pula na yan.
Talaga, Captain Cook.
Sarap.
Okay, linis ah. Ito na ang ating isda. Ang ating mumukbangin. Boy.
Sariwa, sariwa.
Sariwa, wala talagang walang ano, wala pa nakaranas mag yulo. Sudsud mo lang sila. Dahil paborito ni rin yun ng ulo. Yan.
Bangka.
Ito mo pala. <laughs>
Wow. Kaya nga.
Ha?
Ayan sila.
Kaya naman natin yan. Ano to? Patatagan ng puso. Yun mga harabas, prito na tayo. Bukas sila. Yun. Lakas.
Aray, natatalsikan ako, nice. Sakit.
Yun. Grabe. Ayan. Hindi na yun. Sabi na masirit yan. Ilan ang piraso naman?
5.
Ito. Ayun mga karabas, habang prepare tayo ng ating pritong isda. I-prepare na rin natin itong ating repolyo.
Oh.
Kasi yun, lagyan natin ng repolyo. Ito gagataan natin. Yan tayo. Yan na.
Wow.
Wow. Yan. Yun o.
Ganda. Ganda na rin pag nila.
Sariwa yun. Kahit gulay na rin, sariwa mga karabas. Bagong kuha lang.
Napaka.
Tapon natin sa dagat yung ano, yung tunaw man to eh.
Ganda mga plastic guys na.
Walang plastic.
Oh, bawal.
May yan ay makakain pa ng ating mga isda. Ito yung walang bawang. Yung sili natin pala.
Oh, yan. Ganun yan, siyempre.
Harabas, piling na po tayo ng ating iprito. Ayun. Binaba na namin dito sa ilalim ng bangka kay dito sa taas kasi hindi naman malakas yung hangin.
Okay naman.
Matagal magkulo. Kaya nilipat sa ilalim. Safe naman dito sa ilalim, wala naman tayong masunog o gasolina. Okay.
Dito na lang ingredient pre.
Ha?
Dito na ingredient mo.
Oo, yung ingredients ko, iwa-iwa ko na kanina pa. Habang nag-prito tayo. Ito na. So, batch ng ating pagprito. Oo. Tik lang ah. Tik lang yung nahulog ah.
Oo. Sayang.
Tayo mag-isa mga karabas. Siyempre, natin bawang. Para mabango talaga.
Sarap ng amoy. Wow, sarap ito.
Hey, hey, hey. Ang luya.
Wow. Bango.
Parang ano to? Parang Bicol. Pre. Sibuyas. Ano mo na ba, Mon?
Hmm?
Ano mo na?
Mm-mm. Bango ah. Yun na.
Ari na. Ang pinakahihintay.
Ang harabas tayo.
Ating sili. Sayang, wala na tayong siling ano. Kunti na lang.
Sili green. Naubusan ng stock. Bagay, uwi na rin bukas. Sakto lang rin, nice, no? Kaso hindi mo na maramihan, no?
Hindi maahangan na siya. Pero ang yan. Pati ano, colorful. <laughs> Hindi tayo ng gata.
Gata. Sarap yan.
At siyempre, ito.
Wow ah.
Una yung ating isda.
Yun. Yeah, perfect. Nice. Katibay mo talaga, sir.
Tuyo! Tuyo natin! Tuyo man! Lagyan rin tayo mga karabas ng ating tuyo. Ito yung pampaalat niya. Amoy na.
Wow.
At siyempre, lagyan natin ng paminta. Ayan mo na. At may suka rin tayo.
Suka.
Kunti lang.
Ano, punta doon lahat paminta mo na.
Swerte gid mga kadampot ni Nice. Ba, kulo niya man yan, no?
Ay, lipat na.
Sarap.
Ayun mga harabas, okay na.
Wow.
Yan. Ito naman, panibago pa.
Oh, isa pa. May isa pa.
Isa pa gid.
Panluluto naman yan, pre.
Ha? Ano to?
Panluluto.
Style tinula.
Ano? Ba?
Para may higop ang sabaw.
Ayos ah.
Baliktad naman to. Unahin natin ng ano. Ng luya. Ito yung magbibigay ano sa kanya eh. Luya.
Naamoy mo na, pre, ah. Gutom.
Ah.
Lapit na, lapit na.
Lapit na, lapit na.
Soup na lang, soup.
Ito na to oh. Taulit tayo oh.
Soup na lang ni Nice Guy. Malatinula, apa.
Ayun, ano natin ito tinula man. Para yung sabaw masarap. Ang ano natin ito, ito yung pinakakanin natin.
Oh.
Ayan, maganda rin ng bawang. Ito, wala ng bawang to.
Bawang.
Yung pampamilang. Ay, rambol na yan.
Oh.
Ang dami ng kutin. Ano pa lang.
Yung maliit. Laki.
Pwede ito haluin. Para lumasa agad.
Wow.
Ito natin tubig.
Sabaw.
Ang kanin na. Silipin natin ang ating isda, yung ulo ng isda, abo.
Wow.
Ulo na. Yan, ang mata nagabungad na. Lagyan na natin to para bilis.
Olyo.
Design mo gid yan, pre. Design mo gid. Yan. Yun.
Dumi. Takot mo lang sila.
<laughs> Yun. Yun.
Hindi kita ang isda.
Huwag lamot yan. Yan. Yun. Yan.
Yan natin.
Yun. Sakto ang takip nice. Wala singawan.
Wala yan, wala yan. Sakto yan.
Oo ha. Pa.
Wah.
Antay waiting game.
Yun mga karabas. Okay na. Luto na ito.
Wow.
Natin ano yung lasugin yung ating ano, gulay.
Gising na sila sa amoy.
Okay.
Hello, uy.
Ah, ready to eat and ready to yak-yak.
Ay.
Wow.
Yun. Kain na tayo mga karabas. Ang ulam natin ay ano to pre?
Mon.
Para pochero to ah.
Oo.
Ang kanin natin ay isda pa rin.
Yun.
Isda, puro isda.
<laughs> Ito ay Bicol Express. Pre, nagmamantika. Uy!
Mamantika talaga oh.
Legit yan, oh.
Uy! Oh.
Legit yan.
Nagmamantika board.
Uy, walang mantika yan.
Nagmamantika sa taba. Grabe ang taba ng isda na to.
Grabe yan.
Grabe.
Oh, sandok mo ng kanin.
Ay.
Oh,
<laughs>
Ah.
sandok kanin, Mons. Ito.
Yan oh, yan.
Tapos sabaw ito.
Oh.
Soup. Oh, pre, ito. Isang ano.
Yung maliit lang rin muna. <laughs>
Ikaw luto na yan. Dapat ikaw marami.
Di, yun lang yung aking maliit.
Pero marami sili. Oh.
Yan.
Hawi-hawiin yung sili na yan, oh.
<laughs>
Hawi-hawiin niya yan.
Ay, masabog.
Kanin, malaglag kanin.
Yung kanin, malaglag ha. Oh.
Sabog.
Liit man yan. Oh.
Tapi man, madaming tao ito kanina eh.
Oo.
Oo.
Serve niya ang maraming kanin.
Yan.
Sabaw naman, sabaw.
Pochero!
Yan na.
Pochero!
May pot na naman, narinig.
<laughs>
Tuloy-tuloy. <laughs>
Pochero! Es pochero.
Pochero. Yan na, ang kanin, ang sabaw.
Ng ulam.
Ubo. Gamit ito. Lagyan mo ng sabaw mo.
Urog, uy, yun talaga legit na gumantika, oh.
Yan. Oh, pre.
Grabe.
Kutsara na yangat mon.
Kutsara natin bag. Di ba nalabas sa labas yan?
Huwag na, higop-higop na lang.
Sa labas siya kanina eh.
Ano pa pala?
Nagano tayo, nagkain tayo ng ano.
Yun. Isa ko dito. May dalawa dito.
May dalawa dyan. Tatlo.
Ano yan?
Ay, sakto na. Sakto.
Sakto?
Ah. Lima.
Ba, pang ano pre ha.
Sarap yan.
Pang ulam natin ha.
Kanin. <laughs> Yan ang kanin natin.
Ito ulam.
Ito ulam.
Ano, lamisa mo to? Oh.
Fight.
Uy. Right.
Kuha na ulam.
Kain tayo mga karabas ng isda. Isda pa rin.
Ano na?
Oh, marami pa gulay.
Abo, sarap pre.
Abo sabaw man.
Sarap.
Ito na yung hawi-hawian ko sa loob.
Sarap.
Ito. Sabaw muna.
Huwag mamantika. Sabaw tayo. Grabe.
Sarap na eh.
Abo. Sarap sabaw pre. Grabe man ito naluto mo na to pre. Iba ka talaga.
Yan ang kanin.
Saktong-sakto yung lutong ng repolyo. Parang pag tinanim mo to sa paso, mabuhay pa to eh.
Buhay tayo, inawas mo na ako eh. <laughs> Oh.
So, tama lang.
Uy, sakto lang.
Tama lang. Me. <laughs> Ang sa pagputol eh, no?
Tagal putulin repolyo ah.
Sa paket nga dyan, mon. Para masaya tayo.
<laughs>
<laughs> Kasi si Super, ha? <laughs> Yung papitik na gano'n. <laughs>
Sarap na eh.
Ayaw nyo na.
Muna.
May na.
Sabaw.
Yung sabaw.
Oh.
Sabaw pa, sabay pa eh.
Ang sabaw pa oh.
Kanin tayo.
Kanin naman.
Ewan ko lang hindi pa rin maubos ko ngayon.
Ubos yan, ubos. Kailangan natin maubos to.
Mamayang gabi, lutuin natin.
Lang talaga maubos na pre.
Pag uwi na to sa bahay, request agad ako manok ah. Manok tayo. Sinok tayo.
Takbuhan sa chinok to. Sarap yung ano eh, lechon na ano na. Sa huling lechon. Hindi mo sa ano, sarap.
Grabe pre, nagmamantika. Taba ng isda na to pre.
Ha?
Taba.
Taba no?
Sarap. Ito talaga. Dami mo kanin, Bags.
Sabaw.
Hmm?
Bags, dami mo kain.
Ano ba? Wala bang grade na?
Man, tanga ng ano kanina mo, no? Ulo. Siya.
Yan, yan, yan.
Aba. Eh.
Iba kayo muna ng ulo ah. Yan.
Buwa, ayaw na ng ulo ni Boy eh. Doon sa, dito na, okay.
Yan, talagang ano lang. Ang ano?
Talaga? Ito, Bags.
Ito isang ulo.
Bags.
Yan.
Yan ako, gulay.
Mag-isda ka rin, ulam ka rin isda. Gulay.
Ikaw pinagbaltak na yan.
Buwa. Pinitin mo yung bag. Ito pa rin, nice.
Meron pa.
Ito, Ping.
Sige mo, ikaw nagluto na yan.
Hindi na kami yan. Hindi, yan. Yan.
Yan. Yan na lang.
Ubus yan. Ubus sa atin yan.
Buti yan.
Ha?
Bagay hindi maubos yan.
Meron pa doon, yun oh.
Hindi, may ano.
Sa'yo na yan, maya.
Donate na natin sa pakol siguro yun. Pwede ubusin. Boy, kayang-kaya mo yan, boy ha.
Hmm?
Kayang-kaya mo yan.
For sure.
Gulay. Mungkin pag gulay, ikaw, Ping.
Hmm.
Yan.
Thank you, pre.
Walang kain. Walang kanin.
Ay. Ano pa?
Walang kanin pero busog. Laki ba naman isda?
Dami mo naman. Malakas na rin ako.
Sawa ka sup-sup dyan, Mon. Taba-taba, mantika.
Umay lang.
Tanggal lang yung ahang ng sili sa ano ah.
Gata.
Sa gata ah. Kaya sabi niya, tinatapon ko sili. Eh.
Nakita ko si Nice na palutang-lutang ng nyog dyan eh.
Yan daw.
Kinudkod niya pa yan kanina.
Wala kasi sa kultura na eh.
Hindi palaman niya pa oh. Hindi oh.
May subo ah.
Yeah.
Yun mga karabas, salamat sa panonood ah. Sana nag-enjoy kayo sa aming sa panonood. At kami ay nag-enjoy dito sa dagat.
Dahil isa.
Dahil sa isda.
Yun.
Ang ulam namin isda, ang kanin isda pa rin.
Isda. Thank you po.
Sili.